May kakaibang ganda sa karunungan ng mga introvert na tao. Sila ang mga pinakatahimik sa isang silid, ngunit tila ang buong paligid ay nakikisabay sa katahimikan nila. Mapapansin mong may kakaiba sa kanila. Bihira silang magbigay ng payo. Nakikinig sila, nagmamasid, binabasa ang hangin. Pero kapag humihingi sa kanila ng gabay ang ibang tao, madalas ay kalmadong katahimikan lang ang isinasagot nila. Hindi dahil wala silang masabi, ngunit dahil alam nila kung kailan ang mga salita ay hindi makakatulong. Sa paglipas ng panahon, natutunan nilang ang katotohanan ay hindi maaaring ipilit. Ang isang payo, gaano man katalino, ay walang saysay sa pusong hindi pagising. Kaya sa halip na mangaral, nagmamasid na lang sila. Sa halip na itama ang iba, nagsisilbi na lang silang salamin. Ang katahimikan nila ay hindi paglayo, ito ay disiplina. Isang mas mataas na anyo ng compassion na iginagalang ang sariling paglalakbay ng bawat isa, imbes na makialam dito. Sapagkat alam ng isang matalinong introvert na may mga aral na kailangang maranasan mismo, hindi lang basta marinig sa salita. Narito ang mga dahilan kung bakit hanggat maaari, hindi nagbibigay ng mga advice sa iba ang mga introvert. Number 1. Alam nila na karamihan sa mga tao ay hindi naghahanap ng katotohanan. Gusto lang nila ng pagpapatunay. Ang mga introvert ay may likas na kakayahang basahin ang enerhiya. Sa loob lamang ng ilang segundo, nararamdaman nila kung ang isang tao ay tunay na naghahanap ng katotohanan o kung naghahanap lang ito ng comfort na nakabalatkayo bilang curiosity. Kadalasan kapag humihingi ng payo ang mga tao, meron na silang desisyong gusto nilang sundin. Hindi sila talaga naghahanap ng direksyon, naghahanap sila ng pahintulot. Gusto lang nilang may tumango, sumang-ayon at kumpirmahing tama ang napili nilang landas, kahit mali ito. Ngunit nararamdaman ng mga introvert ang pagtutol sa ilalim nito. Alam nilang may takot o ego sa likod ng ano bang dapat kong gawin. At dahil mas pinahalagahan nila ang katapatan kaysa sa pagpayag ng iba, pinipili na lang nilang manahimik. Ang pagbibigay ng payo sa taong gusto lang makaramdam ng tama ay parang pagdidilig sa bato. Effort na walang saysay at kahulugang nawawala. Ang mga matalinong introvert ay hindi nakikipagtagisan sa katigasan ng ulo. Hinahayaan nila ang buhay mismo ang magturo sa paraang walang salitang makakapalit.
Number 2, alam nila na karanasan ang tanging tunay na guro. Ang mga introvert ay may mga alaala na mga sugat na nagturo sa kanila ng karunungan. Ang katahimikan nila ay hindi natural, ito ay pinanday. Nabuo ito sa mga laban na walang saksi, sa mga aral na natutunan sa pagitan ng pananahimik, sakit at pagkawala. Nalaman nila na ang pinakamatinding karunungan ay hindi maipapasa. Kailangan itong maranasan. Gaano man kalinaw ang mga salita, hindi totoong makikinig ang isang tao hanggat hindi siya nasasaktan ng sapat upang maunawaan ang mga ito. Kaya ang mga matatalinong introvert ay tumigil na sa pagbibigay ng mga shortcut. Alam nilang walang payo ang makakapagpagising agad ng kaluluwa. Hindi mo maaaring iligtas ang isang taong kailangan pang matutong masaktan. Kaya hinahayaan nilang madapa ang iba, hindi dahil sa kawalang puso, ngunit dahil alam nilang sa bawat pagbagsak, may binhi ng karunungan na tumutubo. Number 3, iginagalang ng mga introvert ang sagradong timing ng pagkamulat. Ang mga introvert ay may malalim na pakiramdam ng timing, hindi ng orasan, kundi ng kamalayan. Alam nila na ang paggising ng bawat tao ay may sariling ritmo. Ang ilan ay namumulaklak ng maaga, ang iba ay taon bago mamulat. Hindi mo maaaring puwersahin ang pagkamulat ng isang taong nakakapit pa sa ilusyon. Gaya ng hindi mo maaaring piliting bumuka ang isang bulaklak nang hindi ito nasisira. Kaya sa halip na ipilit sa iba na makita ang katotohanan, ang mga matalinong introvert ay nag-iensayo ng sagradong pagtatyaga. Naniniwala silang darating ang panahon para sa lahat, na kahit ang katahimikan, kahit ang pagkalito ay may layunin. Tahimik silang nagmamasid, hinahayaan ang natural na daloy ng buhay. At kapag dumating na ang tamang oras, kapag sapat ng lumambot ang kaluluwa, dumarating ang katotohanan. Marahan, totoo at maganda, nang hindi nila kailangang magsalita. Number 4, alam ng mga introvert na nawawala ng kapangyarihan ng mga salita kapag ibinulong sa maling tenga. Para sa mga introvert, ang mga salita ay sagradong kasangkapan. May dala itong enerhiya, vibration at consequence. Natutunan nilang hindi lahat ay handang marinig ang katotohanan. May ilan na binabaluktot ito, may ilan na hindi ito nauunawaan, at may ilan na nagagalit pa sa nagsalita nito. Kaya ang mga matalinong introvert ay pumipili ng mga tagapakinig ng may intensyon, tulad ng isang monghe na pinipili ang katahimikan. Mas pipiliin nilang bantayan ang kanilang enerhiya kaysa ibuhos ang karunungan sa maling mga kamay. Sapagkat alam nila na kapag ibinigay mo ang katotohanan sa isang taong hindi pa handa, hindi ito nakakapagpagaling. Nakakasakit ito. Tatanggihan ito ng tao, kamumuhian, at lalong magsasara ang kanyang isip.
Kaya pinipili ng mga introvert na manahimik. Hindi sila nakikipagtalo, hindi sila nag-e-explain. Hinahayaan nilang ang panahon, hindi ang mga salita, ang magturo. Number 5, naiintindihan ng mga introvert na ang payo ay maaaring lumikha ng pag-asa o pagdepende. Tuwing nagbibigay ka ng payo, may panganib kang agawin ang pagkakataon ng isang tao na matutong mag-isip para sa sarili niya. Natutunan ito ng mga matalinong introvert sa masakit na paraan. Nung mas bata pa sila, madalas silang tumulong. Laging nagbibigay ng karunungan, nagbibigay ng solusyon sa problema ng iba, at pasan ng emosyonal na bigat na hindi naman sa kanila. At sa bawat pagkakataong ginagawa nila ito, bumabalik ang mga tao, hindi para mag-grow, kundi para muling umasa sa kanila. Doon napagtanto ng mga introvert na ang payo ay maaaring magdulot ng pagdepende. Maaari nitong gawing umaasa ang iba sa kaliwanagang dapat sana ay natutuklasan nila sa loob ng kanilang sarili. Kaya ngayon, sa halip na sumagot, nagtatanong sila. Sa halip na ayusin ang sitwasyon, nagsisilbi silang salamin. Hindi nila gusto ng mga followers. Gusto nila ng mga nag-iisip. Sapagkat ang tunay na layunin ng karunungan ay hindi upang mamuno, kundi upang magpalaya. Number 6. Nakikita ng mga introvert na karamihan sa mga tao ay hindi talaga nagbabago. Umiikot lang sila sa mga palusot. Ang mga introvert ay mga tagamasid. Matagal na nilang pinag-aralan ang ugali ng mga tao at naunawaan ang mapait na katotohanan. Karamihan sa mga tao ay hindi talaga nagbabago. Nagpapalit lang sila ng kwento para bigyang katwiran ang parehong lumang mga siklo. Sasabihin nilang gusto nila ng kapayapaan, pero sila rin ang humahabol sa kaguluhan. Hihingi sila ng payo, pero ipagtatanggol pa rin nila ang mga gawi na unti-unting sumisira sa kanila. Nung una, sinusubukan pa ng mga introvert na tumulong, hanggang sa mapagtanto nila na inuubos lang nila ang enerhiya nila sa isang butas na ayaw mapunan. Doon pumapasok ang karunungan sa halip na pag-asa. Nauunawaan nilang ang pagbabago ay hindi nagsisimula sa kaalaman. Nagsisimula ito sa pagkapagod. Ang tunay na pagbabago ay nangyayari lamang kapag sawang-sawa na ang isang tao sa sarili niyang mga dahilan. Kaya ang mga matalinong introvert ay umaatras. Hinahayaan nilang harapin ng mga tao ang sarili nilang mga siklo, sapagkat alam nila, minsan ang tuluyang pagguho ay siyang tanging pintuan patungo sa kaliwanagan. Number 7. Alam ng mga introvert na mas mabisa ang katahimikan kaysa sa salita.
Kapag nananahimik ang isang introvert, hindi ito pag-iwas. Ito ay pagtuturo. Alam nila ang kakaibang kapangyarihan ng katahimikan. Pinipilit nitong magmuni-muni ang isang tao. Kapag may kausap silang tahimik, napipilitan ang kausap na marinig ang sariling mga salita, maramdaman ang sarili nilang tono, at mapansin ang katotohanang nakatago sa likod ng maskara. Ginagamit ng mga matalinong introvert ang katahimikan bilang salamin. Hindi nila sinasabi kung sino ka. Hinahayaan ka nilang makita ang sarili mo sa ingay ng sarili mong tinig. Kaya para sa mga taong hindi pa sanay magnilay, nakakabahala ang kalmadong presensya ng isang introvert. Parang hinuhubaran sila. Ang katahimikan ng mga introvert ay lumilikha ng kaliwanagan, at ang kaliwanagang yon, kahit nakakaasiwa, ay kadalasang nakakagising na hindi kayang ibigay ng anumang talumpati. At number 8, hindi kailangan patunayan ng mga introvert ang kanilang karunungan. Sa isang yugto ng buhay, umaabot ang mga matatalinong introvert sa ganap na kapayapaan kung saan hindi na nila kailangan maunawaan sila ng lahat. Lumampas na sila sa pangangailangang ipaliwanag ang sarili, tulungan ang lahat o patunayan na may lalim sa kanilang katahimikan. Napagtanto nilang ang karunungan ay hindi kailangan patunayan, basta itong umiiral. Namumuhay sila na alam na karamihan ay hindi sila mauunawaan, at ayos lang yon. Hindi na nila sinusukat ang sarili batay sa dami ng nakikinig. Okay na yung kakaunti lang ang kailangan nilang kumbinsihin. Ang presensya nila ang nagiging mensahe, ang enerhiya nila ang nagiging aral, at yung mga nakatakdang makatanggap ng karunungan nila ay mararamdaman ito. Hindi sa mga payo, kundi sa vibration ng kanilang katahimikan. Ang mga matalinong introvert ay nagiging mas kaunti ang pananalita, ngunit mas malalim ang frequency. Isang alon ng enerhiya na nagpapaalala sa iba na ang katotohanan ay hindi sumisigaw. Ito ay marahang humuhuni sa ilalim ng ingay ng mundo. Ang katahimikan ng mga matatalinong introvert ay hindi coldness. Ito ay compassion sa pinakamatayog na anyo. Nakita na nila kung ano ang nangyayari kapag ibinigay ang katotohanan ng masyadong maaga. Nagiging pagtatalo ito, pagtutol o emosyonal na kaguluhan. Alam nilang may mga salitang naghahati, ngunit ang katahimikan ay nakakagamot. Kaya pinipili nila ang sagradong daan ng pagpipigil. Nakikinig sila ng malalim, hindi para sumagot, kundi para makaunawa. Hinahayaan nilang magsalita ang mundo habang pinapangalagaan nila ang pinakabihirang enerhiya sa lahat, ang kamalayan.
Ang kanilang katahimikan ay nagiging sariling wika, isang wikang nauunawaan lamang ng mga gising na kaluluwa. Sinasabi nito na pinagkakatiwalaan ko ang paglalakbay mo. Hindi kita kailangang ayusin. Maiintindihan mo rin sa tamang oras. Sapagkat ang karunungan ay hindi tungkol sa pagsigaw ng mas malakas kaysa sa iba. Ito ay tungkol sa pakikinig sa buhay ng mas malinaw kaysa sa karamihan. At yung mga tunay na naghahanap ng katotohanan ay sa huli matatagpuan ito. Hindi sa mga talumpati, hindi sa mga payo, kundi sa tahimik na pagninilay sa mga mata ng isang matalinong introvert na minsan nang naglakad sa mahaba, sagrado at malungkot na landas ng pagkamulat. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Perez Linds. Sabi niya, "Good evening Sir AP. Alam niyo po ba na sa tinagal-tagal ng kakapanood ko sa mga videos niyo, now lang ako na intriga na mag-comment. Sa kadahilan ng nagre-reflect itong video sa mga naranasan ko before until now. Tinamaan po talaga ako sa ini-upload niyong video ngayon." Sabi naman ni Paul Eliakim Saldoga, matalas ako magmasid sa lahat ng pagkakataon at hindi nila namamalayan na pinutol ko na ng buong buo ang relasyon ko sa mundo kapag nakapagdesisyon na ako at hindi ko na babawiin yon. At ayon naman kay Jake Naviamos, bilang introvert na uunawaan ko, ako ang palaging tinatawag dahil hindi ako nauuna magsalita. Pero sinisiguro kong bawat salita na binibitawan ko ay may laman. Hindi ito pagmamayabang, pero mas pinipili kong may matutunan sa akin ang mundo sa labas. At huge shoutout kay Law and Order na palaging nagdo-donate. Mabuhay po kayo at maraming maraming salamat. At shoutout din kila Pax Tumulak, Alfonso, Al M, Vicarus, Marie Delightworker, Louie Borlongan, Vida Puwal, My A to Z, Annalyn Granada, Titay Zam Sibugay, Mikasa Uchiha, Maricor Pacanot, Magdalena Glor, Kalayaan Kapayapaan, Jola Short Video, RJ Mera, Junjun Perang, Rosalie Rosales, Manilyn Data, Ramlat, Kay Molino, Lorena Bintas, Magara, Joy Badayos, at kay Righteous Pat. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit hindi talaga humble ang mga introvert? Panoorin mo sa video na to.